Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay may ituturo ako sa inyo isang makapangyarihang salita na inyong magagamit upang ang lahat ng mga tao ay inyong magiging kaibigan. Ang mahiwagang salita pong ito mga kapatid ay ginagamit upang mapalubag ang loob ng isang taong may galit sa inyo. Kahit na sinong tao po ay kayang pabaitin ng mahiwagang salita na ito kung ito ay iyong didibusyonan at mapapagana. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng video ito. Salamat po. Isa po ang karunungan na ito sa aking mga paboritong gamitin, sapagkat lahat po ng tao na ating makakaharap ay magiging mabait sa atin. Lahat ng mga tao na ating nasaktan ang damdamin at mayroong galit sa atin ay mawawala kung inyo itong didibusyonan at gagamitin araw-araw. Sa ating mga baguhan po dito na nagtatanong kung ano ang pagdidibusyon. Ang pagdidibusyon po ay ang paggamit o ang pagdasal nito sa araw-araw. Ang pagdidibusyon o paggamit nito araw-araw ay isang paraan upang mapalabas natin o mapakapit natin sa ating katawan ang bisa ng mahiwagang orasyon na ito. Hindi po lahat ng mga tao ay nakapagpagana ng mga orasyon. Ang iba po ay kulang sa debosyon, kulang sa poder. At ang iba naman po ay gusto na instant ang bisa. Hindi po ganyan ang pagpapabisa ng isang orasyon, sapagkat kailangan po ng pagsasakripisyo natin upang mapagana ang isang mahiwagang salita. At nakadepende din ito sa antas ng ating espiritual. Kung mahina ang ating espiritual ay hindi po natin mapapagana ang anumang mga orasyon na ating gagamitin.
Paano nga ba natin mapapataas ang antas ng ating espiritual? Marami po ang mga paraan upang mapataas natin ang antas ng ating espiritual. Nariyan na po ang paghingi ng tawad sa ating kasalanan, paglilinis sa ating mga kasalanan, gamit po ang dasal na Anima Christi. Ang Anima Christi po ay isang dasal upang mahugasan ang ating katawan sa anumang kasalanan na ating nagawa. Sa pagsisimba natin sa araw ng linggo ay mapapataas din natin ang antas ng ating espiritual. Ang pagdarasal sa araw at gabi, araw-araw, gamit ang ating mga poder o kung walang poder na gamit, ay mga simpleng dasal tulad ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. Isa yan sa mga paraan upang tumaas ang ating antas ng espiritual at makapagpagana na tayo ng mga orasyon na ating gagamitin. Para po sa mga naghahanap ng poder upang makapagpagana ng mga orasyon, ay mag-scroll lang po kayo sa ating mga old videos. Marami po akong nai-upload doon. Simulan na po natin mga kapatid. Ang orasyon po na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay inyong gagamitin sa umaga bago kayo umalis ng bahay. Dapat po ay unahin ninyong usalin ang, ang inyong poder. O kung walang poder, ay unahan ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Pagkatapos ay banggitin ang orasyon na ito ng tatlong ulit at pagkatapos ay hipan ang inyong dibdib o ang inyong sarili. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Sanctum Christum Dios Espiritu Santo. Dios Cruciatissim Resposinet e Gloriam Pater Virgen de Corazon. Pagkatapos mausal ng tatlong ulit ay hipan ang inyong dibdib bago po kayo umalis ng bahay. At aasahan po ninyo na kapag napagana na ninyo ang orasyon na ito, lahat ng inyong makakasalubong ay ngingiti sa inyo. Lahat po ay para bang masaya kung ikaw ay makikita. Sana po ay gamitin ninyo para sa kabutihan ang orasyon na ito sapagkat galing po ito sa ating mahal na Diyos at namamarusa po ito kung gagamitin ninyo sa kasamaan. Sana naman po ay inyong naintindihan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong suporta mga kapatid. God bless po sa inyo.